Ang ah, farming ay may pinagsimulan, tapos nag-evolve. Ngayon parang bumabalik siya sa basics, which is better for us humans, no? Kasama natin ngayon, usapang bubuyog <laughs> naman tayo at saka ah, plants. Kasama natin ngayon mag-asawa sa tunay na buhay at mag-asawa din sa business, si Mister Rico Omoyan at si Miss Edily Omoyan. Ah, sila na pag-explainin natin kung ano tong ah, pinagkakaabalahan nilang dalawa.
Yes.
Okay, si Ma'am muna. Kasi kaya ko unahin si Ma'am, ang kanyang pinagkakaabalahan ay pampaganda.
Yes, oo.
Okay.
Lahat ng natural na pampaganda na puro galing halaman.
<laughs> Okay. Okay.
Um
Pampaganda, natural, galing sa halaman. Kasi maraming mga produkto ngayon out in the market, ang gaganda pa ng mga ads nila na ah, synthetic ang chemicals, nakakasama sa atin.
Ye yes. Yes.
Okay. Itong sa plants, sinasabi mo ba, ma'am, na ito ay maganda sa atin kasi galing ito sa kalikasan?
Hindi lang maganda sa katawan, maganda pa sa kalikasan.
Okay.
Kasi sustainable siya, eh, galing siya sa halaman at saka ang nagtatanim niyan mga tao na 'pag bumili tayo ng kanilang itinanim, ah, mas ma maganda sa kabuhayan niya at 'pag ginamit naman ng ano, ng end user, ah, maganda sa kalusugan niya kasi wala yung mga chemical na galing sa yung petroleum byproducts na ano, na maraming study na talagang nakaka-cancer siya.
Okay. Okay. Mm-hmm. Okay. Ng end user. Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Correct. Yung petroleum ah, ah, base, no?
Byproduct.
Ah, actually, marami na ngang studies dyan at it's almost everywhere.
Yes.
Mula sa lotion, moisturizer, sabon, nandyan yan.
Yes.
You're saying that your products coming from plants, absolutely walang petroleum.
Walang petroleum.
Okay. Alright. Now, kanina, kasama natin si Ma'am Sandy, no? Kayo ay bahagi, kayo ay ah, member ng ah, Spread Organic Philippines.
Yes. Yes, we are one of the, uh, members, uh, more than two thousand na members so far and, ah, sa ngayon nangangalap pa kami ng mga members kasi ang mga active ay yung mga nasa online, ah, yung may access sa internet.
Okay. Okay. Okay.
Pero, ah, we ah, SOAP has come up with a directory na yung mga walang access online, pwede nilang ipaskil doon yung mga produkto nila para alam ng tao na, "Uy, may nagbebenta pala ng ganito sa ganitong lugar."
Mm-hmm. Okay, alright.
So, pwede silang kontakin. So, etong directory na even without the internet at ikakalat itong directory nationwide para magkaroon ng access yung mga ah, end users doon sa mga producers.
Mm-hmm. Even without the internet. Okay. Mm-hmm. Mhm. Okay, punta naman ako kay sir. Ah, magsasaka pero ang inaasikaso niya ay mga bubuyog.
Yes, ma'am.
Okay. So, bee farming.
Yes, ma'am.
Okay. Bee farming, usually, pagka bee, of course, honey.
Mhm.
Okay. Honey, dati ay ginagamit lamang usually sa pagkain. Ah, in the time of the, the Greeks, no, ginagamit din
Yes. Uh-huh.
Yes, beauty product.
yan, beauty product din siya. Ngayon, binabalik mo yan, sir.
Yes, kasi yung dati, ah, it's about honey lang basta't beekeeping.
Okay. Mm-hmm.
Pero nakakalimutan yung pollination side, which is babalik tayo sa agriculture, kaya ah, mataas yung ating cost of ano buying goods dahil kulang tayo sa pollination, kulang yung production, kulang yung crop productivity.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So kung mababa yung um, supply, tataas yung ah, presyo.
Right.
Ngayon, pinopromote namin yung beekeeping for everyone, lalo na ngayon na gustong mag-alaga, mag-garden na yung lahat ng tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para tumaas yung production, bababa yung presyo, which is lahat naman maka- makikinabang.
Right. Law of supply and demand pa rin.
Yes,
Yes.
Okay, pagka mataas yung demand, mataas ang supply,
oo. Oo.
Mhm.
mag-i-even out siya.
'Pag may bee pollinators ka kasi, proven na na thirty to fifty percent ang increase ng production
Increase in production.
Alright. Okay.
sa mga gulay.
Okay. Now, let's go to bee, bee, uh, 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 tawag dito, bee farming, beekeeping, no?
Mhm.
Kasi merong before na sinasabi nila, nagwa-warn sila, huwag mong bibilin basta-basta yung honey. Kasi minsan may daya na yan. Yung uh, pinapakain or pinapa-ingest sa mga bee, eh, artificial na.
Hmm.
Ano ang difference ng bee farming mo, sir, doon sa ito, yung winawarningan tayo ng mga experts na huwag yan, hindi yan makakabuti sa kalusugan mo, masama yan.
Yeah.
Okay.
Ah, beekeeping also, 'pag doon tayo sa isang, ah, klase lang ng bee, which is the imported ones, medyo mahal siya. So ngayon, we're teaching,
Okay. May imported bee?
Yes.
yes, ah, we call it
Really?
<chuckles>
European or Italian honeybees. So ngayon, ino-open namin 'to siya, ah, for everyone para yung mga nasa countryside, pwede silang mag-alaga ng native bees natin halos without cost.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Just ano lang, hindi nila kailangan
So, hindi nila kailangan mandaya.
Okay.
magdaya, nandyan yung ano, it's all natural, tsaka, ah, tinuturo din namin siya dahil kailangan din namin yun for the cosmetic side.
Right. Yung pinoproduce nila.
Kasi ako hindi, yes, hindi namin kayang i-supply lahat yun.
Okay. So, it's a whole cycle talaga na merong nagpo-produce ng raw material, ikaw naman yung nagpa-process, tapos yung mga katulad ni ma'am, naggagawa ng other than food,
Aha. Yes.
Yes, yes, other than food, oo.
no? Sa beauty products. Ba, importante kaya ang beauty, di po ba?
Yes.
Tsaka yung maliliit na farmers, they're also earning.
<laughs> Right, right. Okay. Now, sir, beekeeping. Kasi may mga hindi masyadong sikat dito sa Pilipinas ang beekeeping, ano?
Mhm.
Ah, makikita mo mga naipapalabas sa T V, beekeeping abroad.
Aha. Yes.
Is it the same as here? Ano ang difference nung imported natin na bee at saka doon sa local natin?
It's the same.
It's the same.
Ah, meron tayong meron din tayong alagang imported, which is ang ano kasi pag-produce ng honey, it's by body mass.
Okay.
Yung imported bees, malaki siya. So mas marami silang napoproduce na honey.
Ah.
So ah, dito sa beekeeping, pinapakita namin kung anong gusto mong makuha. It's, if you are into honey, gusto mo yung honey na production, go into imported bees.
Okay.
If you go into natural beeswax, dito tayo sa native bees natin.
Okay. Right. Okay.
If you go into medicinal ah, by, byproducts of beekeeping, doon tayo sa tinatawag nating lukot or yung small bees, stingless bees.
Mm-hmm. Stingless. There
Yes,
Yes.
is such a thing as a
yes.
Yes.
stingless bee. I didn't know that. At yun ay local.
Aha.
Local.
Okay.
Yes, we have it a lot all over the Philippines.
Alright. Okay. Binanggit mo, sir, yung beeswax. Ang beeswax then, is it's a raw material and i- what is it usually used for?
Mhm.
For the lipsticks, the lip balms, yung mga available kasi commercially ay mga petroleum byproduct na yung pang ano, pang stick nila.
Okay. Mm-hmm. Right. Right.
Mhm.
Right.
Pero ang natural, ah, ingredient for it ay talaga yung beeswax.
Beeswax. Mm.
Beeswax.
Okay. Alright. Now, uh, beauty coupled with uh, with health from within, ano? Ay, ibig sabihin, beauty from within and without.
Mhm.
O, yun yung maganda doon.
Yes, yes, in and out.
Ano, sir, ang nakuha ninyo dito sa pag-join ninyo sa Spread Organic?
Yes.
Kasi basically, eto na kayo eh. Kayo na yung nag-materialize na going into organic farming, ano, na good for you, good for the yung mga associates ninyo, at good for the end user din.
Mhm.
Yes.
What did Spread Organic Philippines do for you?
Um, yung maganda sa SOAP, yung Spread Organic Agriculture in the Philippines, patas lahat. So, kumbaga, everybody can come out.
Mm-hmm.
You don't have to be yung an expert or pwede mong
An expert.
Okay.
i-ano yung produkto mo, what's best uh, yung ginagawa mo. Tapos, uh, localized siya.
Mm-hmm.
So, um, ako, kahit na meron akong sa beekeeping, meron akong sariling area, meron din ibang marami namang nagsisimula na rin ng beekeeping sa ibang area.
Mm-hmm. Right.
So, uh, by ano by having the SOAP directory, mas
Convergence.
Right.
madali akong i-access ng tao, which is pag malapit sila sa area ko, sa amin sila, oha.
Sa'yo sila pupunta.
Yes.
So malaking tulong.
Okay.
Um, tsaka nationwide yung coverage niya.
Oo. Tsaka tulungan,
Mm-hmm.
Tulungan siya.
like, um, saan ako makakahanap ng ganyan? Yun yung mga question at saka
Right. Yung refer-refer,
Aha.
at saka ano ba 'tong insect na 'to, kinain yung bunga nung ano ko.
no? Mm-mm. <laughs> Right.
<laughs> So yes, ganun
Ano pa pwede kong gawin dito?
Yes.
yung mga topic dun sa SOAP.
Okay.
So, napaka-interesting niya, ah, and at the same time, ah, yun nga, an mixture of ano 'to, eh, of individuals, hindi lang 'to farmers, eh, pati yung mga nangangarap mag-farming, pati yung interested lang, yung gusto lang niya na ma malaman kung ano ba yung pinagkakaabalahan ng mga nasa organic, nandun silang lahat.
Okay. Mm-hmm. Right. Okay. Mm-mm. Oo. Right.
So, ah, maganda yung ano, maganda yung grupo, maganda yung mix kasi we have the we have their consumers, we have the, ah, producers, at saka yung mga, ah,
Mm-hmm. Right. Marketeers, tsaka yung mga end
Mhm.
ma yeah, mark oo, marketers.
users. Okay. Kung ano yung gusto mo, pwedeng nandyan na may kinalaman sa organic.
Yes,
Okay.
Yes.
yes.
Now, isa pang importante na nakita ko dito, yung ini-illustrate ninyo na scenario, no? Halimbawa ako, gusto ko Ah, itong aspeto na to, gusto ko mag-grow ng vegetables na
Mhm.
Yes.
organic. Wala naman akong kaalam-alam. Ang SOAP ang nagpo-provide ng information based on research.
Yes.
Mhm.
Okay.
Yes.
Halimbawa kayo, may instance na ba sa inyo, sir and ma'am, na meron kayong na-discover, ah, because of, of, of what you got into, tapos ipinasa nyo sa SOAP for further studies?
Um, SOAP doesn't do study kasi.
Okay.
Ah, it provides lang a venue for information. So, ang nag oo, it's a
Okay. So, portal siya?
Mhm.
it's a portal. Yeah, you can call it a portal.
Aha.
Um, pero ang ano talaga, like for example, meron kami naka-grow kami ng dragon fruit na kalalaki in a matter of five months.
Mhm. Okay.
To so nagtanungan yes!
Ang mahal-mahal ng dragon fruit.
So, ang mga tanong dun, "Paanong ginawa?"
<laughs> Right.
May mga nag-email na pati sa ibang bansa na, "Anong anong ginawa niyo?
Right.
Paanong nangyari? Bakit ang bilis?" So nagkakapagtulungan.
And who knew na pwede pala tayong mag-grow ng dragon fruit dito? Usually,
Mhm.
Yes.
kaya mahal ang dragon fruit kasi imported din siya.
Kasi imported. <chuckles> Mm, mm.
Pwede pala dito sa atin. Okay, now, since kayo po ay na-experience nyo na yan, ano, and you look like you both are enjoying what you're doing right now.
Yes,
Meron siyang area, meron...
Yes.
masarap mag-farming, masarap din sa beauty products kaya <laughs>
<laughs> Correct. Kanina nga, inaamoy, inaamoy ko yung beauty products nila. And these are local ha. So, ang sinusuportahan nito, local industry, pati yung packaging nila local.
Uh-huh.
Local.
And it's, uh, if not for anything else, curio siya. Kasi for example, this one is a chili massage oil. At tinat ini-interview ko siya kanina, syempre, no? Ito yung aking ano eh, uh, tawag dito, Achilles heel eh, 'di ba? Massage. Sabi ko, mainit-init ba siya? Tapos inamoy natin siya. Maamoy mo na talagang wala siyang additive na
Yes, yes.
Mhm.
artificial. Okay. Now, sir, ma'am, siguro unahin ko na si ma'am. Imbitahan mo yung mga may bahay na katulad mo, na gustong uh, makatulong sa iba pang katulad mo, na gumanda at saka mag-feel good. Tsaka si sir maya-maya ng konti doon sa bee farming because it's so unconventional eh.
Mhm.
Hindi siya common thing.
Yes.
Si si ma'am muna.
Kon Um, ini-invite ko po kayo, visit, ah, bisitahin po ninyo ang aming site, milea dot, ah, triple w dot milea dot p h.
Mm-hmm.
Ah, makikita niyo po yung mga products doon. Lahat po yan ay locally made. Ah, lahat po yan, ah, mostly sourced local. We are, nag-move na kami sa ano, sourcing to local.
Mm-hmm.
So, um, pwede niyo kopyahin yung mga products. <chuckles> Kung meron kayong mga katanungan, hindi kami selfish.
Hindi sila selfish. <laughs>
Mas marami, mas maganda.
Right?
Ah, kakaunti lang kasi yung gumagawa ng ganito locally. So, we really are encouraging, um, other, ano, other people who, who have the heart for it.
Right.
So, kung ano, kung kayo ay interesado din na magbenta ng mga ganito, open din po kami sa mga dealers. So, ah, visit niyo lang.
At tuturuan nyo rin sila?
Tuturuan din namin.
Okay.
Mag-visit lang po kayo sa milea dot p h. Nandun din po yun yung aking contact numbers.
Ayan, naka-flash na rin sa ating screen, ma'am, yung ating, ano, yung contact details ni ma'am.
Ayan.
Si sir naman, ang Usapang Bubuyog.
Yes.
<laughs>
Uh, while going into Gusto nating mag-garden, kailangan natin yung bees.
Mm.
Kailangan natin ng mas maraming bees para mas marami tayong ma-produce na mga produkto, maraming bunga, maganda sa kalikasan, tsaka para sa lahat, sama kayo sa SOAP para lahat tayo makikinabang, lahat makakaalam kung ano yung ginagawa natin, tsaka lalong dadami yung gagawa ng organic tsaka natural na pamamaraan sa pagtatanim o pagpuproduce ng mga kailangan natin sa buhay.
Isa pang huling katanungan, kasi you, you look so cute together, no? Uh, and you're both into business, something to do with organic. How is it like to be married and then to be in business, although separate aspects, pero iisa yung direction eh, organic eh. How is it like? Unahin ko na muna si ma'am.
Um, sa ngayon yung yung aming status ay naiinggit ako sa kanya.
<laughs> Bakit po?
<laughs> Kasi mas malimit siya sa farm.
<laughs> Okay.
Ako kasi yung tao na, ah, the whole ano, all of my life ang akala ko hindi mabubuhay sa'kin ang halaman.
Mm.
Pero nung nag-farming siya, wala!
Wala kang green thumb doon sa palagay mo? Wala. <laughs>
Kahit itabi sa'kin yung halaman patay yan in two weeks.
Okay.
Nung nag-farming siya, hala nakabuhay ako ng madali lang naman, mga peppermint, tarragon, ta's nagtsa-tsaa ako ng libre na kinuha ko lang diyan sa tabi ko.
Okay, oo.
So ngayon, ah, o ma tumatakbo yung negosyo ko pero ang puso ko nainggit sa kanya.
Oh, okay, si sir naman, naiinggit daw si,
<laughs>
Mhm.
si ma'am. Ano naman ang masasabi mo?
Ang pinakamaganda, kasama kami lagi.
Yes.
Mm-hmm.
Tapos yung mga anak namin is into the business na rin.
Right.
Ah, pagdating sa school, study, tapos tumutulong sila kung ano kinakailangan.
Mm-hmm.
Our fifteen-year-old goes into our accounting system.
Right.
Meron siyang, ah, software.
Wow. Okay.
Yung aming thirteen-year-old goes into internet marketing. Tsaka yung aming ten-year-old, yun yung umiikot, nakikialam sa lahat.
Okay. Oy. <laughs> Siya yung mascot nyo.
Yeah, tsaka magaling, magaling
<chuckles> Hindi, boss ng lahat. <laughs>
Mag-marketing.
mangobra ng sweldo niya.
Ah, yung pinakabunso, yun ang boss nyo lahat. Kasi nangungubra ng sweldo.
<laughs> Yes.
Oo.
Oo, okay.
<laughs>
<laughs>
Well, it's so nice to have you here on the show, sir. At sana ma-inspire yung ating mga kababayan, ano? Ah, walang pwedeng pumigil.
Mhm.
Sabi mo nga kanina, ay sabi ni Ma'am Sandy, ah, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may
Mhm.
Correct.
dahilan. Doon tayo sa may paraan. Mga kaibigan, si Ma'am Edily Omoyan at saka si Mister Rico Omoyan. Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo.
Te maraming salamat din, oo.
Okay. You exude such an energy.
Thank you, thank you.
Positive na positive. Okay. <laughs> Diyan lamang po kayo. Mga kaibigan, nandyan po ang SOAP o Spread Organic in, uh, Spread Organic Agriculture in the Philippines.
Okey.
Uh, ready po sila to assist you kung gusto nyo, you wanna go into organic farming or into producing organic products. Nandiyan po sila. Libre po yan. Kung meron man kayong gagastusin, it's because you are already going to go into business. Si Ma'am Edily nga, binibigay niya yung formula ng pagpoproduce ng soap if, soap if you want to uh, go into the same business. Nandyan po sila, kaya hawakan na natin at gamitin natin para sa ikaunlad ng ating kabuhayan. APRUB na APRUB na thirty minutes, kasama po kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes ng alas singko trenta ng hapon, kami ay inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes. Ito ang APRUB. Gawin natin to.